Hello guys, magandang gabi. Dito tayo ngayon sa Mekawayan, Bulacan. Ah, patungo tayong uh, Santo Niño. At uh, itong kalsadang ito ay uh, mahigit na isang taon na ginagawa. Hanggang ngayon, di pa tapos. Ayan, oh. Ayan. At uh, one way po ito. No? Kaya nakahinto ako rito dahil sa one way. Ayan. Grabe. Oh. Kabi-kabila. At ang uh, dumadaan dito ng mga sasakyan ay uh, mga container van, malalaking sasakyan, kaya nasira kaagad ang kalsada nito. Ayan. So medyo maluwag-luwag na ngayon dahil nga sa inabot na tayo ng uh, alas diyes ng gabi. So kanina, kanina mga alas kwatro daw, ayon sa nakausap ko, eh napaka-traffic dito kanina, no? Kabilaan. Uh, kabilaan ng uh, sasakyan at uh, wina one way nga ito.